Nararamdaman mo ba minsan na parang may nagmamasid sa'yo, Aries? Yung biglaang lamig kahit tahimik ang paligid. Yung kandilang kumikislap kahit walang hangin o yung bulong na naglalaho bago mo pa man maintindihan. Hindi ito basta mga pagkakataon, mga palatandaan ito. May espiritong pilit na umaabot sa'yo, nagbabantay, at ginagabayan ka tungo sa buhay na nakatakda para sa'yo. Huwag mo itong baliwalain. Ang mensaheng maririnig mo ngayon ay maaaring magbago ng lahat ng iyong pag-ibig, kapayapaan, at kapalaran. Manatili hanggang sa huli dahil maaaring ito na ang mensaheng gigising sa iyong kaluluwa. Mahal kong Aries, nitong mga nakaraang araw ay may mga bulong ang uniberso para sa iyo, sa pamamagitan ng mga panaginip, ng katahimikan, at ng banayad na kislap ng ilaw sa iyong silid. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag natin itong pahiwatig ng langit, mga banal na palatandaan mula sa kalangitan na dumarating kapag handa na ang ating kaluluwa tumanggap ng patnubay. Maaaring inisip mong mga karaniwang sandali lang ito, ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong may ibig sabihin ang mga ito. Isang espiritu, marahil isang minamahal na minsang nakasama mo rito sa mundo, ang pilit na umaabot, ipinapakita sa iyo ang landas na matagal mo nang hinahanap. Ngayong gabi, manipis na ang laylayan sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. At kung makikinig kang mabuti, mararamdaman mo rin ito. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, Aries, mauunawaan mo kung bakit paulit-ulit na lumalapit sa iyo ang mga palatandaang ito, at kung paanong magdadala ang mga ito ng kapayapaan, kagalingan, at tadhanang nakalaan para sa iyo. Ang palatandaan at ang tawag ng espiritu. Sa katahimikan ng gabi, Aries, kapag humihinto ang mundo at tila nagiging banal ang hangin, may gumagalaw sa paligid mo. Nararamdaman mo, hindi ba? Yung hindi maipaliwanag na kilabot sa iyong likod, yung kandilang biglang sumasayaw kahit walang hangin, o yung pamilyar na amoy na biglang bumabalot sa paligid. Hindi ito basta mga sandali. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang nagbago ang paligid ng walang malinaw na dahilan, ito ay pahiwatig, isang tanda mula sa langit na may espiritung malapit. Minsan, ito ay kaluluwa ng isang minamahal na pumanaw na. Sa iba naman, ito ay isang espiritu gabay, isang tagapangalaga na ipinadala upang protektahan ka kapag malapit ka nang gumawa ng desisyong magbabago ng iyong buhay. Hinahayaan ng uniberso na abutin ka nila sa mga banayad na paraan, sa mga damdamin, sa mga panaginip, sa biglaang emosyon na tila walang pinagmulan. Isipin mo ang mga sandaling nagising ka mula sa isang panaginip na napakatotoo, na parang may boses kang narinig na tumatawag sa iyong pangalan. O yung mga pagkakataong paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o apat oras apatnapu't apat minuto sa orasan, resibo, o plaka. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay mga tanda, mga paalala ng may kapal na hindi ka kailanman nag-iisa.
May kasabihan ang matatanda, kapag may biglang malamig na simoy ng hangin, may kaluluwang dumadaan. Kapag biglang dumampi ang malamig na hangin sa iyong balat, hindi iyon basta ihip. Enerhiya iyon, isang presensya, madalas banayad, minsan may halong damdamin, ngunit kailanman hindi mapanakit. Aries, ito ang paraan ng espiritu upang sabihin, narito ako. Hindi kita iniwan. Alam mo, dahil sa lakas at apoy ng iyong pagkatao, madalas mong pinagkakatiwalaan lamang ang pagkilos at lohika. Matapang kang manguna, ngunit minsan nakakalimutan mong huminto at makinig sa damdamin. Alam ito ng mga espiritu na ang iyong apoy ay maaaring masyadong maliwanag, tinatabunan ang mga bulong na dapat ay gumagabay sa iyo. Kaya't pinipili nila ang katahimikan, mga simbolo, at mga banayad na enerhiya. Pinakikislap nila ang kandila kapag labis kang nag-isip. Ipinapadaan nila ang paru-paro sa iyong landas kapag gusto mo nang sumuko. Pinapatugtog nila ang isang awit na tila eksaktong tumatama sa iyong puso kapag kailangan mo ng pag-asa. Ngunit ito ang dapat mong maunawaan, hindi maaaring pilitin ng mga espiritu ang kanilang mensahe sa iyo. Kailangan nila ang iyong pagiging bukas. Sa tradisyong Pilipino, kapag binaliwala mo ang pahiwatig, ang enerhiya ay nagiging mas mabigat, nakakaramdam ka ng kaba, hindi mapakali, o paulit-ulit na mga panaginip. Hindi ito sumpa, ito ay pagpupursige. Mahalaga ang mensahe, at gagawin ng uniberso ang lahat upang mapansin mo ito. Tandaan mo, Aries, kapag nagsisindi ka ng kandila para sa isang yumaong mahal mo, hindi lang iyon isang ritual. Isa itong tulay sa pagitan ng inyong mga mundo. Ang apoy ay nagiging daan upang dumaloy ang pag-ibig, kapatawaran, at banal na patnubay. Kaya maraming Pilipino ang nagdarasal habang nakatitig sa liwanag ng kandila, naniniwala silang naririnig ng kaluluwa ang bawat salita, bawat hinga, bawat tibok ng puso. At marahil nitong mga araw, pakiramdam mo ay may gumagabay sa iyo, tungo sa isang desisyon, isang tao, o isang pagbabagong hindi mo pa lubos maunawaan. Ang totoo, Aries, ginagabayan ka. Ang mga palatandaang paulit-ulit mong nakikita ay parang mga mumo ng tinapay mula sa uniberso na inaakay kang bumalik sa tunay mong landas. Huwag mo silang harangin. Huwag mong pagdudahan. Sa sandaling sabihin mo, handa akong makinig, kusang bubukas ang mensahe, sa mga pagkakatugma, sa mga panaginip, sa banayad na init na bumabalot sa puso mo pagkatapos ng isang panalangin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, bawat pangyayari, maging katahimikan, ay may kahulugan. Ang espiritung gumagabay sa iyo ay matiisin, naghihintay na mapansin mo, naghihintay na maniwala ka muli. Hindi ka sinusundan ng multo, Aries, pinaalalahanan ka. Matagal mo nang hinihingi ang mga kasagutan, at ngayon ay sinasagot ka ng uniberso, marahan, simboliko, espiritual. Kaya ngayong gabi, kapag kumislot ang apoy ng kandila at muling kumabog ang iyong puso, huwag kang lumingon. Ibulong mo ito.
Kung ikaw ay espiritu ng liwanag, nakikinig ako. Gabayan mo ako tungo sa kapayapaan, sa katotohanan, sa aking tadhana. At mararamdaman mo ito, ang kapayapaan, ang init, ang banayad na katiyakang may mas dakilang puwersang nagmamasid, nagpoprotekta, at gumagabay sa bawat hakbang mo. Aries, hindi ito takot. Ito ay pananampalataya. Ang espiritu ay hindi nasa labas mo, nasa tabi mo, inaakay ka patungo sa landas na simula pa lang ay nakalaan na para sa'yo. Ang mensahe sa likod ng mga palatandaan. Aries, ang mga palatandaang napapansin mo, ang mga kilabot, ang kumikislap na ilaw, ang mga panaginip na paulit-ulit, hindi ito basta-basta. Mga mensahe ito, banayad na bulong mula sa mundong hindi nakikita, na may dalang kahulugang matagal nang nauunawaan ng iyong kaluluwa, ngunit patuloy na kinukwestiyon ng iyong isip. Ang espiritung pilit na umaabot sa iyo ay may gustong ipabatid, isang bagay na maaaring magbago ng iyong pagtingin sa iyong sarili, sa iyong buhay, at sa iyong tadhana. Minsan, ang gumagabay sa iyo ay isang taong minsan nang nakasama mo rito sa mundo, isang magulang, lolo o lola, o isang minahal mong nawala ng hindi inaasahan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag pumanaw ang ating mga mahal sa buhay, hindi tuluyang nawawala ang kanilang mga espiritu. Nanatili silang malapit, nagbabantay sa atin bilang bantay, mga tagapangalagang nagsisiguro na hindi tayo malalayo sa ating banal na landas. At kapag naliligaw tayo, nagpapadala sila ng mga palatandaan, umaasang mapapansin natin ang kanilang presensya. Naramdaman mo na ba na parang may yumayakap sa'yo kapag umiiyak ka mag-isa? O yung mainit na pakiramdam sa dibdib kapag nagdarasal ka, na parang may mga bisig na di nakikita na bumabalot sa'yo? Hindi iyon imahinasyon, Aries. Enerhiya iyon, enerhiya ng pag-ibig na hindi kailanman namamatay. Ang mensahe ay simple ngunit makapangyarihan, hindi ka nag-iisa. Ginagabayan kang bumalik sa balanse, sa layunin at sa kapayapaan. Sabi ng mga nakatatanda, ang kaluluwa ng mahal sa buhay ay hindi lumalayo hangga't di payapa ang naiwan. Nanatili ang kaluluwa ng mga mahal natin hanggang sa makamit ng mga naiwan ang kapayapaan. At ang kapayapaang iyon, Aries, ay nagsisimula kapag tuluyan mong tinanggap na ikaw ay minamahal lampas sa kamatayan, at na ang iyong mga panalangin ay sinasagot, kahit sa mga paraang hindi mo pa nakikita. Balikan mo ang mga munting himala nitong mga araw, ang oportunidad na dumating sa oras ng iyong pangangailangan, ang mensaheng natanggap mo sa tamang sandali, ang kabaitan ng isang estranghero na nagpagaan ng loob mo nang gusto mo nang sumuko. Hindi iyon mga pagkakataon lamang. Iyon ay paraan ng espiritu upang sabihin, magpatuloy ka. Nandito ako. Sa mga sandali ng iyong katahimikan, kapag nakakaramdam ka ng pagkalito o kawalan ng direksyon, makinig, hindi sa iyong tainga, kundi sa iyong puso. Maaaring marinig mo ang isang pangalan, isang salita, o isang himig na mahinahong umuukit sa iyong diwa. Iyon ang uniberso na nagsasalita sa pamamagitan ng enerhiya, inaayon ang iyong espiritu sa mensaheng nakalaan para sa iyo.
Ang bahaging ito ng iyong paglalakbay ay hindi tungkol sa takot, kundi sa pananampalataya. Ito ay paalala na kahit mabigat ang buhay, may mga puwersang hindi mo nakikita na kumikilos para sa iyong kabutihan. Ang iyong mga ninuno, ang iyong espiritung gabay, at ang banal na enerhiya ng kalawakan ay nagkakaisa upang ibalik ka sa pagkakabalanse. Minsan, ang mensahe ng espiritu ay dumarating sa anyo ng damdamin, isang biglaang lungkot, luha na kusang bumabagsak, o kakaibang kapanatagan pagkatapos mong umiyak. Ito'y mga paglilinis ng enerhiya. Tinutulungan ka ng espiritu na pakawalan ang lumang sakit upang makapasok ang mga bagong biyaya sa iyong buhay. Aries, ituring mo itong tanda upang huminto at magnilay. Huwag mong madaliin ang mga bagay. Sa katahimikan, matatagpuan mo ang katotohanan na bawat pagsubok na dinaanan mo ay may dahilan. Ang mga nawalang pagkakataon, ang mga pagkaantala, ang mga panalangin tila walang tugon, hindi iyon mga pagtanggi, kundi mga pagredirect. Pinatutunayan ng espiritung gumagabay sa iyo na ang lahat ng iyong pinagdaanan ay paghahanda para sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Kaya ngayong gabi, habang sinisindihan mo ang iyong kandila, marahang sabihin ito. Sa espiritung gumagabay sa akin, naririnig kita. Tiwala ako sa iyong mensahe. Akayin mo ako tungo sa kapayapaan at layunin. At mararamdaman mo ang pagbabago sa paligid mo. Gagaan ang hangin. Tatalim ang liwanag ng apoy. Tatahimik ang mga bulong, hindi dahil nawala sila, kundi dahil narinig mo na. Natanggap mo na ang mensahe, Aries. Natutupad na ng Espiritu ang kanyang tungkulin sa pamamagitan ng iyong kamalayan, sa iyong tapang na makinig. At ngayon, unti-unting bumubukas ang landas patungo sa tadhanang simula't sapul ay para talaga sa iyo. Tadhana at banal na panahon. Aries, lahat ng nangyari, ang mga palatandaan, ang mga panaginip, ang mga tila kakaibang pagkakataon, hindi ito basta-basta. Ang espiritung gumagabay sa iyo ay hindi lamang nagbibigay ng kaaliwan, tinutulungan ka nitong muling maitugma sa iyong tadhana. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang tadhana ay hindi isang bagay na basta na lang nangyayari sa iyo, ito ay isang paggising sa loob mo, sa eksaktong sandali na alam ng uniberso na handa ka na. At ngayon, dumating na ang sandaling iyon. May dahilan kung bakit dumarating ang gabay na ito sa buhay mo ngayon. Marahil ay matagal mo nang tinatanong ang iyong layunin, naguguluhan sa direksyon ng iyong puso, o nagtatanong kung bakit may mga taong umalis sa oras na pinakakailangan mo sila. Nais iparating ng espiritu na wala ni isa sa mga iyon ang pagkakamali. Ang mga pagkaantala, ang mga sakit, ang katahimikan, lahat ay bahagi ng divine timing. Gaya ng buwan na hindi nagmamadaling magpurnima, gayon din ang iyong buhay, may sarili itong ritmo ng pagiging ganap. Maaaring matagal ka nang nanalangin para sa kaliwanagan at inakala mong nanahimik ang langit.
Ngunit Aries, ang totoo, inihahanda ng uniberso ang daan bago ibigay ang kasagutan. Minsan, ang katahimikan ng Diyos o ng Espiritu ay hindi nangangahulugang nakalimutan ka, kundi dahil ang panahon ay hinahabi pa, sinulid bawat sinulid, ng mga hindi nakikitang kamay ng tadhana. May isang makapangyarihang paniniwala sa tradisyong Pilipino, kung para sa'yo, babalik at babalik yan. Ang mga nakalaan para sa'yo, pag-ibig, oportunidad, o kapayapaan, ay laging magbabalik, gaano man ito kalayo. At ang espiritung gumagabay sa'yo ngayon ang mensahero ng katotohanang iyon. Ipinapaalala nitong ang mga nawala sa'yo ay hindi tuluyang nawala, binabago lamang ang hugis upang muli kayong magtagpo sa tamang pagkakataon. Tandaan mo, Aries, ang iyong elemento ay apoy, masigla, matapang, at walang takot. Ngunit kahit ang apoy, kailangang maghintay ng tamang hangin upang magningas ng maliwanag. Alam ng espiritung gumagabay sa iyo ang iyong lakas, ngunit alam din nitong ang pinakadakila mong kapangyarihan ay pagtitiyaga, ang uri ng pananampalatayang nagtitiwala kahit walang katiyakan. Sapagkat kapag natutunan mong maghintay ng may pananampalataya, ginagantimpalaan ka ng uniberso ng mga himalang lagpas sa iyong imahinasyon. Minsang sinabi ni Nostradamus na ang mga bituin ay ibinubulong lamang ang mga sikreto ng kapalaran sa mga handang makinig. At madalas ding sabihin ni Baba Vanga na may mga kaluluwang itinadhanang muling magkita, sa mga panaginip, sa mga palatandaan, o sa mismong buhay na ito. Ikaw, Aries, ay nasa banal na sandaling iyon kung saan nagsasalubong ang tadhana, espiritu, at banal na enerhiya. Ang mga taong nakatakdang makilala mo, ang mga biyayang nakalaan para sa'yo, at ang kapayapaang matagal mo nang hinahangad, lahat ay papalapit na, ginagabayan ng parehong enerhiyang matagal nang tumatawag sa iyong pangalan sa katahimikan. Marahil nararamdaman mo na ang pagbabago, mga banayad na pag-ikot ng enerhiya, emosyon, o mga taong biglang lumilitaw sa iyong buhay. Ito ang mga synchronistic alignments, mga patunay na inaayos ng uniberso ang paligid mo ayon sa pagbabago sa iyong kalooban. Hindi ka na ang dating ikaw. Nakita ng espiritung gumagabay sa iyo ang iyong pag-unlad, ang iyong mga luha, ang iyong tahimik na katatagan. At ngayon, binubulong nito, panahon na. Ang gabay na ito ay hindi upang ibalik ang nakaraan, kundi upang ihanda ka sa hinaharap na matagal nang naghihintay. Ang uniberso ay kumikilos sa mga pattern, at alam ng espiritu kung kailan ka dapat gisingin para sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Minsan, ginagawa ito sa pamamagitan ng pagkawala, dahil ang mga wakas ay mga simula na may anyong pagtatapos. Aries, ang tadhana ay hindi tuwid na daan. May liko, may paghinto, may sorpresa, ngunit kailanman ay hindi ka nito iniiwan. Inaakay ka nito tungo sa mas dakilang layunin kahit hindi mo pa ito ganap na nakikita. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, lagi nating sinasabi, ang lahat ng nangyayari may dahilan. Lahat, maging ang sakit, ang paghihintay, at ang mga biyaya, ay mga sinulid na bumubuo sa obra ng iyong kapalaran.
Ngayon, huminga ka ng malalim. Alalahanin ang mga sandaling minsang sumira sa'yo, ngunit siya ring humubog sa'yo. Bawat peklat ay mapa ng iyong katatagan. Bawat panalangin sinambit mo sa gitna ng luha ay narinig, Aries, pati yung mga akala mong walang nakarinig. Dinala ng espiritong gumagabay sa iyo ang mga panalangin iyon paitaas, hinabi sa plano na ngayon ay unti-unting nagbubukas sa harap mo. Kaya kapag tila hindi malinaw ang lahat, tandaan mo ito, ang pagkaantala ay banal, ang katahimikan ay sagrado, at ang panahon, bagaman mahiwaga, ay perpekto. Inihahanda ka para sa isang bagay na may dalang layunin at kapayapaan. Tingnan mo ang buhay mo ngayon. Mapapansin mong unti-unti nang nawawala ang lumang enerhiya, ang mga taong hindi na umaayon sa'yo, ang mga takot na hindi na nakagapos sa'yo. Dahil nililinis ng tadhana ang daan para sa mga bagay na nakatakdang pumasok. Ang tungkulin ng espiritu ay hindi lang protektahan ka, kundi gabayan ka tungo sa iyong pinakamataas na potensyal. At kapag muli kang maligaw, Aries, ulitin mo ito bilang panalangin. Tiwala ako sa banal na panahon. Alam kong ang para sa akin, kailanman ay hindi lilipas. Sabihin mo ito hanggang maramdaman ng iyong kaluluwa ang katotohanan nito. Sapagkat ang espiritung nasa tabi mo ay hindi nagdadala ng kalituhan, kundi ng kaliwanagan. Ipinapadama nito ang sandaling darating kung kailan maiintindihan mo na ang lahat. At kapag dumating na ang sandaling iyon, mapapansin mo, hindi na parang mga pagkakataon lang ang mga palatandaan. Maiintindihan mong simula pa lang, iisa lang ang sinasabi ng lahat ng ito, hindi ka kailanman naligaw. Inaakay ka lamang pabalik, pauwi sa tahanan ng iyong kaluluwa. Mga ritual at patnubay sa pagpapamalas ng hangarin. Aries, ngayong nauunawaan mo na ang mensahe ng Espiritu at ang banal na tiyempo ng iyong tadhana, oras na upang kumilos, hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi ng pananampalataya. Hindi lang hinihiling ng uniberso na maghintay ka, hinihiling nitong makibahagi ka sa sarili mong himala. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag binubuksan natin ang ating sarili sa gabay, pinararangalan din natin ito sa pamamagitan ng mga munting ritual, mga banal na kilos na nag-ugnay sa nakikita at di nakikita. Hindi lang ito mga tradisyon, ito ay mga daanan ng enerhiya na nagdurugtong sa atin sa ating mga ninuno, sa mga espiritong gabay, at sa banal. Ang unang ritual ay nagsisimula sa liwanag. Kumuha ng puting kandila, kulay ng kalinisan at proteksyon. Sindihan ito sa gabi, lalo na sa tahimik na oras kung kailan nakikita ang buwan. Habang kumikislap ang apoy, marahang ibulong. Sa espiritong gumagabay sa akin, salamat sa iyong liwanag, sa iyong pag-ibig, at sa iyong proteksyon. Naway parangalan ng apoy na ito ang iyong presensya at liwanagan ang aking daan. Ang apoy ng kandila ay higit pa sa liwanag, ito ay tulay sa pagitan ng mga daigdig.
Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayong kapag banayad ang pagkislot ng apoy, may espiritung nakikinig. Kapag matatag itong nasusunog, tinanggap na ng langit ang iyong dasal. Pansinin mong mabuti, Aries, ito ang wika ng uniberso na nagiging nakikita. Ang ikalawang ritual ay ang paglilinis. Maghanda ng mangkok na may tubig na hinaluan ng kaunting asin, sumasagisag ito sa paglilinis at proteksyon. Ilagay ito malapit sa iyong kama o bintana upang masipsip nito ang mabigat na enerhiya sa magdamag. Sa umaga, ibuhos ito sa lupa habang nagpapasalamat. Nililinis nito ang iyong aura at inaalis ang mga hadlang upang malayang makadaloy ang mga banal na mensahe. Susunod, isang ritual ng pagpapamalas na akma sa iyong elementong apoy. Kumuha ng maliit na dahon ng laurel o bay leaf, isang sagradong dahon sa mga ritual na Pilipino na ginagamit upang akitin ang biyaya. Isulat dito ang tunay mong hangarin, kapayapaan, pagkakasundo, kasaganaan, o kaliwanagan. Ilapat ito sa iyong dibdib, pumikit, at bigkasin. Pinalalaya ko ang takot. Tiwala ako sa banal na plano. Handa akong tanggapin ang para sa akin. Pagkatapos, dahan-dahang sunugin ang dahon sa apoy ng kandila, hayaang umakyat ang usok patungo sa kalangitan. Sa ating kultura, ang usok ang nagdadala ng iyong hangarin sa itaas, patungo sa iyong mga ninuno, sa iyong anghel na tagapangalaga, at sa mga espiritung banal na nagbabantay sa iyo. Aries, ang mga ritual na ito ay hindi pamahiin, ito ay pagkakatugma. Paalala ito na kapag ang iyong mga kilos ay pinangungunahan ng pananampalataya, nakikinig ang uniberso. Tandaan, hindi nais ng iyong espiritung gabay na mabuhay ka sa takot, nais nitong mamuhay ka ng may kamalayan. Bawat ritual na ginagawa mo ng taos puso ay nagpapalakas ng iyong koneksyon sa banal na presensya. May isa pang makapangyarihang gawi, ang pagpapamalas sa ilalim ng buwan. Sa oras ng kabilugan ng buwan, lumabas at tumingala. Sa paniniwalang Pilipino, ang buwan ay sagisag ng pagbabagong buhay, ng paglilinis ng lumang enerhiya at pagsilang ng mga bagong biyaya. Iunat ang iyong mga palad sa langit at ibulong ang iyong mga hangarin sa liwanag ng buwan. Ano man ang nakalaan para sa akin, naway dumating ito sa tamang panahon at may banal na kapayapaan. Nakikinig ang buwan sa mga pusong dalisay. Ang liwanag nito ay refleksyon ng kahandaan ng iyong kaluluwa upang tumanggap. Aries, pinakamalakas ang iyong kapangyarihang magpamalas kapag ito'y ginagabayan ng pasasalamat. Bago matulog tuwing gabi, ibulong ang tatlong salitang pasasalamat, isa para sa kung anong mayroon ka, isa para sa natutunan mo, at isa para sa kung anong paparating. Pinalalakas ng gratitude ang banal na enerhiya, ipinapakita nito sa uniberso na nagtitiwala ka sa proseso. At kung sakaling muling bumalik ang takot, kung tila masyadong malalakas ang mga palatandaan o masyadong malinaw ang mga panaginip, alalahanin ang simpleng panalangin ng proteksyon ng mga Pilipino. Sa liwanag ng kandila, ako'y gabayan. Sa lakas ng hangin, ako'y patnubayan. Sa liwanag ng puso, ako'y pagpalain.
Ibulong ito ng marahan, at mararamdaman mo ang pagbabago, yung banayad na init na bumabalot sa iyo, katulad ng naramdaman mo sa mga sandaling tahimik at payapa. Iyan ang espiritung nagsasabing ligtas ka, minamahal, at binabantayan. Bawat ritual, bawat bulong, bawat panalangin ay naglalapit sa iyo sa balance. Hindi hinihiling ng uniberso na kontrolin mo ang lahat ng mangyayari, hinihiling nitong paniwalaan mong ang lahat ay nakatakda na para sa kabutihan mo. Kaya sindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi, Aries. Damhin mong ang apoy nito ay refleksyon ng apoy sa iyong kalooban. Ang espiritung gumagabay sa iyo ay hindi lang naninirahan sa kabila, nananahan ito sa tabi mo, sa loob mo, at sa bawat tibok ng pusong patuloy na umaasang muli. Aries, ngayong nakinig ka na, naramdaman, at binuksan ang iyong puso sa mensahe ng espiritu, huminga ka muna ng dahan-dahan, malalim at buo. Tinahak mo na ang daan ng mga palatandaan, ng mga bulong, at ng mga tahimik na himalang matagal nang nakapaligid sa iyo. Ang mga inakala mong simpleng pagkakataon ay mga banal na pahiwatig pala, mga gabay na nagdala sa iyo tungo sa iyong tadhana. Sa paniniwalang Pilipino, bawat kaluluwang naglalakbay sa tabi natin, nakikita man o hindi, ay may banal na tungkuling hinuhubog ang ating landas. Ang espiritung tumatawag sa iyo ay hindi kailanman nagtangkang takutin ka, kundi gisingin ka. Dumating ito bilang liwanag sa iyong dilim, bilang pagyakap sa iyong kalungkutan, bilang paalala na kailanman ay hindi tumigil ang langit sa pakikinig. Hindi ka naliligaw, Aries. Inaakay ka. Bawat pagsubok, bawat pagkaantala, bawat panalangin tila walang tugon, lahat iyon ay paraan ng uniberso upang ihanda ka sa sandaling ito, ang sandaling nanaig ang pananampalataya sa takot, at naging kapangyarihan mo ang kamalayan. Ngayong gabi, ibulong mo ito, hindi lamang sa iyong mga labi, kundi mula sa iyong kaluluwa. Ginagabayan ako. Pinoprotektahan ako. Kaayon ako ng aking banal na layunin. Ang nakalaan para sa akin ay laging matatagpuan ako sa tamang oras, sa banal na kapayapaan. Hayaan mong maging kalasag at liwanag mo ang mga salitang ito. Tiwala ka na ang espiritung umaabot sa iyo ay natagpuan na rin ang kanyang kapayapaan, at sa kapayapaang iyon, ikaw ay pinagpapala rin. Aries, hindi nagtatapos ang iyong kwento, nagbabago ito. Mas maliwanag na ngayon ang daan sa iyong harapan, sapagkat naalala mo na sa wakas ang gustong ipakita ng espiritu, hindi ka kailanman naglakad ng mag-isa. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na maaaring maghatid ng mensahe ang mga espiritu sa pamamagitan ng mga panaginip. Pansinin mo ang mga mukha na nakikita mo habang natutulog ka. Ang ngiti, ang pamilyar na tinig, ang kamay na marahang inaabot ka, ito ay mga paraan ng espiritu upang iparamdam sa iyo na sila'y malapit. Kapag lumilitaw sila sa iyong mga panaginip, hindi ito upang takutin ka, kundi upang sabihin, ipinagmamalaki kita. Nakikita ko ang iyong paghihirap at tinutulungan kitang muling hanapin ang iyong liwanag. At kapag paulit-ulit ang mga panaginip, ibig sabihin ay may aral pang dapat matutunan o sugat na kailangan pang maghilom.
Marahil may kinikimkim kang pagsisisi, guilt, o mga salitang hindi mo nasabi. Paalala ng Espiritu, ang kapatawaran ay nagpapalaya sa dalawang kaluluwa. Ang pagsisindi ng kandila, pagdarasal, o simpleng pagbulong ng kanilang pangalan bilang pasasalamat ay nagdudulot ng kagalingan hindi lamang sa kanila kundi pati sa iyo. Aries, ikaw ay tanda ng apoy, matapang, masigasig, at likas na pinuno. Ngunit minsan, ang iyong lakas ay nagiging baluti na pumipigil sa iba at pati na sa mga biyaya na maabot ang iyong puso. Kaya ngayon ipinadadala ang mensaheng espiritual na ito. Alam ng uniberso na handa ka nang ibaba ang iyong depensa, upang hayaang ang banal na patnubay ay dumampi sa iyong kaluluwa. Ang espiritu ay hindi dumarating upang kontrolin ang iyong landas, dumating ito upang marahan kang akayin pabalik sa iyong tadhana.